Hello po. Good evening. Pakita ko sa inyo mga idol yung semi-finish. Yan. Walang biak mga idol. Limited stock lang ito mga idol. Yan, ito ay sa gustong medyo malalaki mga idol, pwede ito. Ayan. Yan, pero mayroon tayong maliit dito mga idol. Ayan, pwede kayong, yan, ito medyo maliit-liit ng konti ito. Ayan. Pero ito, ano to. Yan, sinadya ko talaga mga idol, medyo malaki konti. Yan, para makapag-adjust pa yung iba mga idol. Ayan. Ayan. Yan, meron din mga idol ito na ano, yung may biak ng mga idol. Ayan. Na-finish pala ito. Yung finish ko. Ayan, basta yan mga idol, yung gustong yan, makapag-adjust pa. Yan, ito para tuloy sa yan, nagreklamo na maliliit daw yung garol ko mga idol. Yan, meron kasi mga idol, ano, mali-, maliliit, tapos meron din malalaki. Yan. Yan. Ito mahaba ito mga idol, oh. Yan, kaya nag-, magbawas ito mga idol kung gusto yung medyo malaki yung garol niya. Yan, gusto yung mahaba, ayan. Pero sobrahan naman to. Yan, kaya na yung babawas niyan. Yan.
Yan, ito, tama, tama lang ito mga idol. Yan, yung buka mga idol, tama lang. Yan o, sa gitnang daliri o. Yan. Yan, wala pa itong biyak mga idol. Yan. Yan yung kapal niyan mga idol. Yan. Yan, yung, sa, yung doon naman sa naghanap ng medyo ma, yung maliliit na mga idol, meron din tayo. Yan. Yan, walang biyak na medyo maliliit konti. Ito. Yan. Walang biyak to. Meron din tayo ditong may biyak na. Yan, ito mga idol. Oh. Yan, ito may biyak na ito mga idol. Yan, maliliit na talaga to. Yan, konting liha na lang ito mga idol. Finish na to. Yan. Yan. Liha na lang ito mga idol. Skikil. Yan. Yan, pakita ko rin yung finish ko mga idol. Yan. Ayan ang finish ko. Yan. Yan, doon sa mga di pa naka-subscribe mga idol. Ayan, pasuyo naman ako mga idol. Yan, pakiclick na yung notification bell para may update kayo sa mga bago kong i-upload. Yan, ito mga idol, maliliit ito mga idol. Oh. Yan, yung gustong maliliit, meron tayo. Yan, yung, yung gustong medyo malaki, mayroon din tayo mga idol ito. Yan, oh. Kitang-kita niyo mga idol, oh, parehas lang yan. Pero yung ano yan, tinder medyo malalaki. Yan.
Ayan, sabihin nyo lang kung gusto niyo medyo malaki mga idol. Ayan, para mabigyan ko kayo ng medyo malaki o kaya gusto niyo medyo maliit. Ayan. Ayan mga idol, oh, maganda yung pagkaka-grind ko nito mga idol. Ayan. Ayan, nakabukod kasi ito mga idol. Ayan mga idol. Ayan. Ayan, para kitang kita. Ayan, kung sakali magugustuhan niyo mga idol. Oh. Yun. Yan. Kaya na bala magbawas ito mga idol kung gusto niyo yung medyo malaki. Yan, kaya na magbabawas. Yan. Kung gusto niyo man maliit mga idol, pwede, pwede kayo bigyan ng maliit. Ayan. Yan, sana po nagustuhan niyo mga idol yung ating garol. Ayan. Kaya maraming maraming salamat mga idol sa pagsuporta ng aking channel. Yan, sana po huwag kayong magsawa ang suporta na ko. Yan, salamat po.